Hello mga Mars and Pars! For today's video nga, ganap nga pala to ngayong araw. Nandito nga pa rin pala ako sa bahay ng mama ko dito sa bukid, mga kamars and Pars, dahil nga umuwi ako dito. At dahil wala pa naman ako trabaho, mga kamars and Pars, at hindi na muna ako uuwi. Bukas na lang din siguro ako uuwi, mga kamars and Pars, kasi nga gusto ko talaga dito, mga kamars and Pars. Kasi minsan ko lang din talaga makasama ang pamilya ko, mga kamars and Pars, kaya siguro na-miss ko sila, mga kamars and Pars. Ang sarap din talaga dito, mga kamars and Pars, kahit simple yung buhay mo pero masaya. At ito nga, mga kamars and Pars, dahil walang tubig doon banda sa bahay ng mama ko, kaya ayan, inaya nga pala kami dito daw sa may ilog, mga kamars and Pars. Halos 10 minutes nga pala namin nilakad to, mga kamars and Pars, at bago nga kami dumating dito. At napansin nyo rin ba, mga kamars and Pars, ang dami naming dala, mga kamars and Pars, at may dala kaming kaldero, mga kamars and Pars, kasi sabi nga namin dito na nga kami kakain at dito rin kami magluluto sa may ilog, mga kamars. O tignan nyo naman yung Diyosawa ko, binabalatan na nga pala niya yung niyog, mga kamars and Pars. At alam nyo ba, mga kamars and Pars, habang papunta kami dito sa ilog, libre lang yung nakita namin sa may daanan, mga kamars and Pars. Hindi katulad sa amin, ang mahal talaga ng niyog, hindi ka pwede maggata kung wala kang pera kasi lahat na lang talaga ay ibibilhin mo, mga kamars. At ito naman stepfather ko, mga kamars and Pars, abay nagsasaing na, siguro gutom na yard, mga kamars and Pars. At tignan nyo naman yung Diyosawa ko, mga kamars and Pars, o diba? Nagtutulungan talaga sila para magluto, mga kamars and Pars. At syempre kami tamang tingin lang at syempre naghihintay ng pagkain, mga kamars. At ito talaga yung pinakamaganda dito sa bukid, mga kamars and Pars, dahil lahat libre. Kasi kung masipag ka lang talaga maghanap ng gulay, mga kamars and Pars, lagi ka talagang may gulay, mga kamars and Pars. Tignan nyo naman, ito daw pala yung ubot na banisan, mga kamars and Pars, sabi ng aking stepfather. At yan ang uulamin namin ngayon dito, mga kamars. Sino nga pala dyan ang nakakilala sa ubot ng banisan? Taas nga ang kamay. Kumakain ba din kayo nito, mga kamars and Pars? Kasi napakasarap ito, mga kamars and Pars. Lalong-lalo na kapag kompleto talaga yung lamas. Ang sarap talaga, mga Mars. Uy. At inaasar ko pa nga dyan yung stepfather ko kasi sabi ko sa kanya para siyang sila Lapu-Lapu, mga kamars and Pars. Tignan nyo naman, diba? At dahil luto na nga pala yung kanin, mga kamars and Pars, kaya inasikaso na namin ng mga kapatid, mga kamars and Pars. Kapatid ko pala yan, mga kamars and Pars. At dito na nga lang pala kami sa dahon ng saging, mga kamars and Pars, mag-boodle fight kami. Alam nyo rin ba yung boodle fight, mga kamars and Pars? Ang sarap talaga kumain ng ganon, mga kamars and Pars, kasi sabay-sabay talaga kayo, mga kamars and Pars. At syempre, dapat paghuhugas kayo ng kamay parehas, mga kamars. At nagmamadali na nga pala ako dyan, mga kamars and Pars, dahil nga magluluto pa kami ng gata. At ito naman Diyosawa ko, mga kamars and Pars, ayan nga, tamang linis lang sa shell, mga kamars and Pars. Kasi nga, yan ang isasahog namin ngayon sa gata. At ito nga, mga kamars and Pars, nilalaga na nga pala yung ubod, mga kamars and Pars, para hindi siya matigas, mga kamars and Pars.
Para madali lang din siyang lutuin mamaya. At ganito talaga yung proseso ng pagluto dyan, mga kamars and pars. Kailangan mo munang ilaga. O diba, aesthetic talaga, mga kamars and pars. Uy. At ayan nga, mga kamars and pars, paluto na nga pala yung gata namin, mga kamars and pars. Ayan, Diyosawa ko ay tamang mekos-mekos lang, mga kamars and pars. O diba, sabi ko sa inyo, mekos-mekos lang yan. At syempre, mga kamars and pars, tignan nyo kami, mga kamars and pars, tamang smile lang kasi naghihintay na talaga kami ng pagkain. Uy, ngiti-ngiti lang talaga kami dyan, mga kamars and pars, pero sobrang gutom na rin talaga kami kasi nga naaamoy talaga namin yung gata, mga kamars and pars, at sobrang sarap talaga, amoy pa lang, mga kamars and pars.
Pangit.
At dahil luto na nga pala yung gata, mga kamars and pars, at ayan nga Diyosawa ko, mga kamars and pars, nilagay na nga pala niya dyan sa may palanggana, mga kamars and pars. Pero malinis yan, mga kamars and pars, baka i-bash nyo naman ako, uy. At dahil luto na nga palang ulam natin, mga kamars and pars, tignan nyo naman, ready ready na, mga kamars and pars, o diba?
At
For the go, mga kamars and pars, kaya tara kainan na, mga kamars. At habang kumakain kami dyan, mga kamars and pars, may halong tawanan, mga kamars and pars, o diba? Ang saya talaga sa pakiramdam, mga kamars and pars, kahit simpleng ulam lang pero masaya naman, mga kamars and pars. Kasi kahit sa simpleng bagay, mga kamars and pars, ay nagkakasundo kami, mga kamars and pars.
At
Nandito nga pala kami ngayon sa Nido Falls, mga kamars and pars. Dati ang ganda talaga yan, mga kamars and pars, pero ngayon, mga kamars and pars, tuyo talaga, mga kamars and pars, kasi nga El Nino, mga kamars. O diba, tignan nyo naman, mga kamars and pars. Ang saya talaga sila habang kumakain, mga kamars and pars. Yan nga pala yung boodle fight yung sinasabi ko sa inyo. Basta tamang hugas lang ng kamay, mga kamars.
Nandyan.
Diyan nga pala kami sa ilalim ng kuweba, mga kamars and pars. At tignan nyo naman itong nanay ko. Napaka-aesthetic talaga yung baso namin, mga kamars and pars. Saan kayo makita niyan? Kami lang meron niyan, mga kamars. At kahit hindi ganun kalinaw yung tubig, mga kamars and pars, ay naligo na rin kami, mga kamars and pars, dahil nga sa sobrang init. At wala din kaming choice, mga kamars and pars, dahil wala rin tubig kung saan kami maliligo, mga kamars. At tignan nyo din kami, mga kamars, at diba? Tamang kulit lang, mga kamars and pars. Sabi ko sa inyo, andito kami sa may kuweba, mga kamars and pars.
Maganda.
Ganda talaga dito yung tubig dati, mga kamars and pars. Ngayon lang to naging ganito, mga kamars and pars, kasi nga El Nino. Kaya walang tubig, tuyo talaga, mga kamars and pars.
Kayo?
At tignan nyo naman kami, mga kamars and pars. O diba, tamang kulit lang dito, mga kamars and pars. Gusto lang talaga namin makita kung anong sa loob, mga kamars and pars, pero wala pala, mga kamars. O siya, mga kamars and pars, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat sa suporta, mga kamars and pars. At sana wag po kayong magsawa sa mga video ko, mga kamars and pars. O siya, mga kamars, hanggang dito na lang ako. Bye-bye, ingat ho tayo lagi!